Alam nyo ba na kayang-kaya nyo rin gawin ang cordon bleu? Tara, luto tayo! So una, kuha tayo ng breast part ng chicken at hiwain natin ito ng palapad. At pagkatapos naman noon, kailangan natin pukpukin para mas maging manipis. Then after, lagyan lang natin ng paminta both sides. At lagyan na rin natin ng asin. Then, masahiin lang natin ito. Just make sure na pantay ang ating pagkakalagay. Then, ilagay lang natin ang ating mga ham. And then after nyan, isabay na rin natin ilagay ang cheese. So, ganyan lang kadali ang paggawa ng cordon bleu. And then next natin na gagawin ay iro-roll lang natin ang chicken. Then, balutin lang natin ito ng cling wrap at ilagay muna natin ito sa ref ng about thirty minutes to one hour. At habang nasa ref ito, gawa muna tayo ng breading. Kuha lang tayo ng all-purpose flour, lagyan natin ng asin at paminta. At i-mix lang natin itong mabuti. Then, after thirty minutes to one hour, pwede na natin kunin ang ating chicken kanina na nilagay sa ref. Iro-roll lang natin ito dito and then ilagay lang natin ito sa egg. And then after nito, ilagay lang natin ito sa breadcrumbs. Make sure na pantay natin itong nailagay sa ating chicken. Then after nyan, maglagay lang tayo ng cooking oil sa ating pan. And then after nito, ipiprito lang natin ang ating chicken. And then kapag okay na, baliktarin naman natin sa kabilang side. Make sure lang na huwag natin masyadong lakasan ng apoy para pantay ang pagkaluto nito. And then ito na nga ang ating cordon bleu. At syempre kulang ang ating cordon bleu kung walang sauce. Kuha lang tayo ng butter, then saute lang natin ang garlic and lagyan natin ito ng milk. Then lagyan lang natin ito ng konting cornstarch. Then mix lang natin itong mabuti hanggang maging ganito na ang itsura niya. So ito na ang ating cordon bleu. Ayan, di ba napakadali lang? So try nyo rin ito. Tara, tikman na natin. Mukhang cheesy ito at ang sarap din tingnan ng sauce. Nakikita lang natin siya sa handaan pero kayang-kaya din pala natin itong gawin. Ang crunchy niya at ang sarap, kaya try nyo na rin.